Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Ang ganda po dito, kalikasan. Ah, habang nasa biyahe po tayo ay meron po tayong nadaanan dito. At isa pong uh, bahay. Ito po mga kalingap, mga kababayan, at uh, subukan po natin silang uh, kapanayamin. Ito mga kababayan, mga kalingap. At uh, nadaan ko po sila, parang gumagawa po yata sila ng stick. Ito po, na, pwede mong makituloy? Ito. Ito, ano po, ano po to?
Stick po yan.
Stick ng
Barbecue, barbecue.
ah, pang, pangbenta po nyo? Hmm, ma, magkano kaya isang ano niya? Ay, hindi ko pa pala kilala. Ay, ako po si Kalingap Turak po pala. Uh, tayo sa po ang charityvlogger. Uh, anong pangalan niyo po?
Maria
Maria Ansal?
Antang. Antang.
An Ansar?
Antang.
Antang. Antang.
Antang.
Oo.
Ah, nabibingin na po kasi sobrang taas po kasi sa pinanggalingan ko. Kaya yung yung tainga ko, inaano pa yung ano.
Sino?
Uh, ah, mga anak niyo po sila?
Mga anak ko.
Pamangkin.
Ah, sila, sila po.
Pamangkin.
Ah, mga pamangkin na. Kayo po yung mga...
Nanay mo na.
Anong tribo niyo po?
T'boli.
T'boli.
Ah, mga T'boli po kayo. Kahit doon sa pinanggalingan ko, mga T'boli din. Ah, marin T'boli pala tong lugar na to. Ah. Hmm. Ito pala yung ginagawa po ninyo. Ah. Hmm. Ay, siya po pala na, may dala po akong bigas para po sa inyo. Ah, pagpasensya niyo muna sa ngayon.
Salamat.
Eh, galing na rin po sa taas. At uh, yan na lang po yung natira. <laughs> Ay, mga magkano na po yung nabebenta niyo po nito?
Sa tres.
Tatlong piso. Yung isang ganito lang po.
Tres isa.
Hmm, ah?
Tres.
Tres pang isang ganito.
Yeah.
Malik ko na.
Yeah.
Ah, mga magkano po kaya yan? Marami-rami na.
Nasa vlogger.
Oh, isang sako na oh.
Isang sako ko
May ilang araw niyo po nagawa yan eh?
isang bulan.
Isang buwan?
Oo.
Tagal din pala. <laughs> Sa isang sako po, mga magkano po kaya sa tansya niyo po?
Marami. Mga, ano ko makita ko niyan.
Ano eh, balita ko niyo.
Mga isa kalibo lang yan.
Isang libo? Grabe, isang buwan tapos isang libo ang bayad lang po nito mga, kabi, mga kababayan, mga kalingap po. Ito pa po yung ibang mga ginagawa nila.
Dagan lagi di black.
Ang biro, isang libo, isang buwan.
Vlog.
Hindi yan, mga five hundred yan.
Oh. Eh, katakot-takot na kawain na yung kinakayas niyo po dyan bago matapos.
Hmm, yun na to.
Ito po mga pinagtatanggalan po nila, oh.
<laughs> Wala na ito.
Ang kikit ng mga ano nila, oh, mga cutter yung ginagamit.
Ito, ilang po kayo magtulong-tulong po dyan eh.
Hindi.
Marami kami.
Nagtatago po kayo. <laughs> Marami po kayo pero nagtatago. <laughs>
Tanong.
Ito po sila oh.
Bari.
Pero maganda po itong lugar ninyo, malamig.
Oo.
Isi.
Hindi na kailangan ng electric fan. <laughs>
Solar lang yung namin.
Ah, solar po yung ilaw niyo po dito. Hmm. Sana uh, susunod na araw makabalik pa po ulit tayo dito sa lugar ninyo.
Oh,
Hmm. Pa paano eh? Ay, ganyan ginagawa.
Oo, ari ang plato.
Hmm. Parang nila, panglaruan na lang. Ginagawa niyo nila. Pero sila po, saan po sila nag-aaral?
Lahat sila.
Sa sa Blaan National High School?
Sa taas.
Oo, sa
Sa taas salba.
Sa Blagan National High School dito sa taas.
sa Tarsalba.
Diretso ka na yung daanan mo.
Oo.
Doon sila mag-aral.
Uh, nakarating na rin ako dito sa, sa ano, sa uh, Dasal, ah,
Sa taas salba.
Tarsalba.
uh, galing ako doon kay Sir Bantilan.
Oo. Parente namin yan.
Hmm. Oh, siya pa yung uh, principal po ngayon dyan.
So, yung asawa niya, parente namin.
Oo.
Jota, Maggie.
Eh, nakilala ko rin si Sir Bantilan nung ano, nung nasa Mungkik pa siya.
Ni Jordan.
Uh,
Sa Ablagan Elementary School. At uh, siyang nagdala rin sa akin dito, kaya ako na nakarating din dito sa lugar na to.
oo.
Nag-aaral kayo lahat?
Oo.
Oo.
Anong grade niyo na?
Grade ten and eleven.
Grade eleven, twelve.
Hindi ka nagpamasahe ka bayani kanina kaluhaw.
Kani, grade,
Grade eleven. Eh. Mga graduating na rin to, grade twelve na.
oo.
Konting ano na lang, konting kimbot na lang. <laughs>
Kana, grade seven na sila.
Ay, grade seven na rin yan. Ayos yan kung nag-aaral pa silang lahat.
Grade four na siya.
Hmm.
Grade four ka mo.
Five.
Oo.
Grade five, doon ka kay Sir Bantilan. Punta ako sa school yun nung nakaraan ah. Galing ako doon.
Bukas, mag-aaral na sila.
Huwag kang maguni.
Pa.
Bukas.
Hmm.
Domingo man ano.
Ano nakaraan, nag-ikot po ako doon sa eskwela nila Sir Bantilan.
Uh,
Ah, uh, balik kaibigan ko rin po si Sir Bantilan. <laughs>
principal man yun sa Salvan.
Pa.
Principal.
Ah, siya po ang principal.
Masani, masay ko ni pang masani.
Uh, dinala rin ako ni Sir Bantilan doon sa uh, Bagong Silang Elementary School.
Uh,
Galing din ako doon. <laughs> Layo. At asa po doon sa lugar na yun, sa, at saka malamig, magandang klima po doon.
oo.
Hindi kami ando.
Sila ate, tatago po sila doon. No?
Uh, mga anak niya.
Mga anak niyo po sila?
Oh, ito.
Yan ang panganay niyo po.
Wala dito, nandun po sa ano.
Wala.
Hmm.
Dito sa
Sa link.
Pero wala po kayong kapitbahay dito, Nay.
Galing diyan sa loob.
Ay, papunta dito? Ay, may mga kabayan pa po yan. Ah, sa susunod nga, puntahan ko nga yung lugar na yan. Kasi kung saan saan po ako kasi ako nakakarating.
Oh,
Hmm.
Tabang.
Ayos yun kung nag-aaral po silang lahat, pero ito, ay, finish na po yan. Eh. Ito po yung ginagawa po nila mga kababayan, mga kalingap po. Stick. Pa, ah, pa, tapos na po ito?
Opo. Para sa saging yan.
Ah, saging naman. Ay, may kanya-kanyang kategorya din pala siya. Sabay ito mas maliit, no?
Oh, para yan sa ano, sa wood
Barbecue, barbecue,
Sa barbecue.
barbecue.
barbecue Tapos tapos let nindo.
Oo.
Ang bira. Anong pangalan niyo po pala, ma?
Marvy.
Apa?
Marvy.
Barbie. Kayo po?
Gina.
Ah, Gina. Ah, nag-aral pa?
May asawa na.
Ah, nag-asawa na, pambira. Bakit gano'n? Naaga? <laughs>
Kasi ano, mahirap ang buhay dito.
Nako, di mas mahirap ang buhay pag nag-asawa ka agad.
Mahirap ang buhay, walang kwarta.
Oh, mas mahirap pagka nag-asawa ka agad. Ay, wag muna kayo mag-asawa, mag-aral muna kayo.
Dala pa niya na ni.
Hmm. Ang pag-asawa, nakapag-aantay yan.
Sida na ya sawa na sida.
Hmm. Oo. Ang priority yung pag-aral.
Ngon na.
Hmm.
Man.
So, ang ganda po ditong lugar po nila, oh. Napakalamig. Tsaka, ang ganda po talaga yung nature. Pagkagising mo, ganito kaganda yung makikita mong tanawin, no? Ano po.
Tabang rinig ye.
Manam nandito ako para sa
May
So, yun po mga kalingap, mga kababayan, at hanggang dito lang po ang ating vlog. At uh, sa nais po magpaabot po ng tulong pagmamahal sa ating mga kababayan na mga katutubo. At uh, tumatanggap din po ako ng mga damit, mga tsinelas. At uh, message nyo lang po sa aking uh, Facebook na nakalagay po sa screen. Tsaka yung contact number ko po, uh, pakitawagan nyo po para maibigay ko po sa inyo yung kompletong uh, detalye kung kanino po at kung saan nyo po ipapadala. At uh, ganun din po mga kalingap, mga kababayan, na uh, pakisuportahan din po natin sila Valsantosmatubang, Ate na Vlog, Kalingaprab. At uh, sige po, hanggang dito lang ating vlog at ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.
Cara banyak pag nabi ya. Ya ya.
Bye bye na.
Bye-bye po.
<laughs>
Ay na.
Sige ba.
Take care always.